Vice Ganda nagsimula na ang shooting para sa kanyang upcoming movie, Kim Chiu puspusan ang paghahanda sa kanilang out-of-the-country show ni Paulo Avelino. Ibinahagi ng staff ni Unkabogable star Vice Ganda ang video ng shooting place ng komedyante para sa kanyang paparating na movie na And the Breadwinner Is. Ito nga ang first day shooting ni Mem Vice kasama ang award-winning director na si John Lana. Matatandaan na kanilang inanunsyo na magbabalik sa takilya si Mem Vice. Alinsunod din dito ang pag-reveal na kasama sa cast ang co-host ni Vice sa It's Showtime na si Jhong Hilario. Samantala narito at panoorin natin ang naturang video ng shooting place ni Vice Ganda.
Step too far.
Sa kabilang banda sunod-sunod ang pag-aayos ni Chinita Princess Kim Chiu. Sa kanyang Instagram story na ibinahagi, ay makikita ang pagpunta nila ni Darren Sabelo. Kasunod nito ang pagpapalinis ng kuko ni Kim Chiu. Duda ng KimPau fans ay para ito sa paparating na out-of-the-country shows nila ni Paulo Avelino. Matatandaan na bago matapos ang buwan ng Hunyo ay pupunta ang KimPau sa Birmingham. Kaya naman ganito na lamang paghandaan ni Kim Chiu ang kanyang paparating na event.
Nagsusnow kasi dito sa Mimi Nails.
Oh, it's so cold.
Korea.
Korea.
Love my nails.
Yes.
Besties are here at Belo.
Besties are here at Belo after showtime.
After showtime. Hello, Doctor Vicki Belo. Just got a new box of Hello Mellow Beauty Drink. Dahil naubos ko na nga yung isa ko. And I have another bunch of Pangpa-Fresh. If you're asking me what's my secret the past few days or few months, this is the Hello Mellow Collagen Beauty Drink. Super. Love the taste. Lasang melon talaga. And it gives you that extra glow, extra light in your skin, dagdag freshness. So, get one now.